Ito naman yung ating tanim na alugbati. Oh. Ayan. Taas na po. Ganda yung tubo eh. Panay nga lang ano, harvest. Ayan. May mga saluyot din. Oh. Ayan, oh. Sarap maggulay mamaya mga kapatid. Ayan. Ayan. Ito yung mga buto lang. Buto ng ating dating mga tanim na saluyot at saka alugbati. Oh. Pero nilagyan natin yan ng trellis, no? Ayan. Halo-halo sila dyan. Oh. Nagisa na lang natin yan ng fertilizer para maganda yung tubo nila. Ah, harvest tayo mamaya ng gulay mga kapatid. At kakain tayo ng gulay.